Hello guys! Nandito na naman po si Malou Delosantos para po magbigay po ng opinion. Lahat po tayo may mga opinion. Ano po? Para sa akin po, uh, lalo na po kung tayo po ay walang ginagawa sa kapwa. Yung nandito lang tayo sa tama. Ano po mga kapatid? Ako, hindi po ako perfect. At sinasabi nga si Malou Delosantos ay bobo. Alam niyo po mga kapatid, itong mga nakalipas na araw, marami ako pong natutunan. Ano po? Na kailangan po natin ito po ay ipahayag dito sa social media. Ang una sa lahat, mga kapatid, huwag kang mangunguna, huwag kang makikialam sa problema ng ibang tao. Lalong-lalo na kung na tayo po nandito sa social media na kinokontent natin ang bawat isa. Bago po tayo magbigay ng ating opinion, sana po pinag-iisipan mabuti kung ano ang mga nasasabi natin o sasabihin natin. Ano po? Dahil dito sa social media po, kung pikon ka, di ba? Huwag na lang tayong sumali sa anumang issue. Di ba po? Kasi marami po akong natutunan, mga kapatid. Magaling kayong manghamak ng tao, magmura. Pag once po kayo babalikan, ay parang nandoon, parang ikaw na ang pinaka biktima sa isyong mga nangyayari sa social media. Ano po? Ngayon po ay mayroon po akong natutunan nga isang bagay na hindi ko po inaasahan. Ano? Nakakatuwa lang po yung mga nalaman ko dito sa social media na marami po. Ano man po ang gawin natin, hindi tayo makakakuha ng hustisya dahil tayo po ay nagsasagutan dito, nakikipagbalahuraan, nakikipaglaban. Para nga ay pumunta ka, kailangan pumunta ka sa gwira, mayroon ka pong bala. Maraming bit-bit na bala.
Ito po yung natutunan ko po ng isang araw. Kaya po, mga kapatid, si Malou Delosantos, maraming balang bitbit. <laughs> Nakakatuwa lang po. At marami nga pong nagpaabot sa akin na suporta. Tuloy ang laban. Ano po? Uh, maraming salamat sa nagpaabot sa akin ng uh, simpati. Ano po? Na handa silang tulungan ako sa anumang laban na dapat natin haharapin. Ano po? Nakakatuwa lang po itong laban na to. Dahil itong laban na to, maliit pa to. Simpleng labanan lang po to, no? Di nga ako natakot noong ang pamilya ko ay nasangkot sa matinding laban po o nasangkot sa anumang krimen. Malou Delosantos po, ipinaglaban niya lang po yung tama. Ano po? Dahil sa isang pamilya ko po, nangyari na to, na lumaban po ang pamilya namin para lang po makakuha ng hustisya. Malou Delosantos, siya po ang gumastos lahat, ano, sa laban ng pamilya ko. Lalong-lalo na po noon na alam ko na pag wala kang ginawang kasalanan, ang batas ay papanig sa'yo. At alam po yan ng karamihan sa bayan namin, alam po yan kung anong krimen ang nagawa ng aking kapatid. Hindi po ako natakot. Ngayon, simpleng uh, kaso, tinatawanan lang yan ni Malou Delosantos. Ano? Tuloy lang ang laban. Sabi nga, kung anong laban, harapin natin. Diba? Ganun na po. At uh, ang masasabi ko lang po dito sa experience ko po na dito sa social media, Kung ayaw nyong balikan kayo, wag na lang po tayong sasagot. Ano? Dahil nakikipagsagutan tayo at hindi tayo gumawa na kung anong pangbabalahura o pangbabastos sa ating kapwa. Kung ano lang ang issue, dapat yun lang ang ibato. No? Nasa social media tayo. Naka, nakapublic lahat ang ating mga video. Normal na makikita natin kung ano po talaga yung ibabato natin sa kalaban. Pero manghamak tayo ng tao, sasabihin natin mga patay gutom, lahat ng yan na mga binabato sa iyo, wala kang pinag-aralan, bobo ka, hindi ka marunong magbasa, no right, no right, ma, ano yun, mahirap ka pa sa daga, pati bata, linait-lait, pati uh, pamilya, asawa, ay nalait din. Ano? Dito po sa nalaman ko, dito po sa mga experience ko to, dapat po wag tayong magdamay ng pamilya. Kaya mga kapatid, abangan na lang natin kung saan ito mahantong. Dahil uh, ang sabi rin sa akin ay pinag-aaralan lahat. Kasi pinagtatawanan lang kami na para daw kaming mga bata na nakikipaglaban ng ano ba yon? Laro. Sa totoo lang po mga kapatid, ako ay hindi nangangamba. Hindi man lang ako yung sasabihin mong uh, tag doon na matakot. <laughs> Dahil alam ko sa sarili ko, wala naman akong ginawa ng masama sa kapwa ko. Kaya po ay abangan na lang natin mga kapatid, di ba? Kaya at hintayin na lang natin po kung ano ang resulta. At marami talagang salamat dito sa mga nagsusuporta kay Malou Delosantos at naniniwala kay Malou Delosantos. Ano? At yung doon naman din po na hindi naniniwala, at siyempre po ay tayo po ay may kanya-kanyang mga followers na talaga pong nandyan po na Tama lang po ang sinusuporta nila. Maraming mga followers ako, kung ako man ay nagkakamali, ay nandyan yung mga advice nila. At yun naman po, I'm so proud na mayroon akong mga ganong kaibigan at mga followers na hindi nila ako inaayaan na magkamali. Di ba po? Hindi nila gusto kung ako man po ay may ginagawang mali, di agad nila akong pinagsasabihan. Yun po, I'm so happy na may ganoong talagang mga supporter, mga kaibigan na nagmamahal na totoo. Di ba? Kaya, ano nyo, alam nyo po mga kapatid, sabi ko nga, sa ngayon ay na-realize ko po talaga ang katotohanan dito sa social media. Kung ayaw mong makaladkad ang pangalan mo, ay wag na lang tayong mag lumabas sa social media. Yun po. Dahil nga sa marami po akong mga kaibigan, nagpapayo, na talaga pong magagaling na sila sa social media po. Ayaan ko na lang daw po kung saan hahantong. Di ba? Dahil sabi nga, may tamang proseso po kung saan tayo, no? Pero ito ang sinisigurado ko po. Ang sasabihin na walang madadamay, may madadamay po kung sakali man pong umusad na ang reklamo ni Malou Delos Santos, no? Dahil marami pong nagpapayo sa akin. Pag-isipan ko raw pong mabuti ang gagawin ko. Noon pa yan, uh, three o four months o three months ago, pinag-isipan ko pong mabuti yan. Dahil uh, talaga po kung uungkatin, dahil siyempre sisimulaan po yan sa simula. Kaya ko po ito nasasabi ngayon sa ano, dahil masasabi ko po kung nandyan na yan, mahirap magsisi sa huli. Kaya dapat po tayo ay maging aware sa social media. Na huwag tayong padalos-dalos, lalo na po mambabalahura ng ibang tao, lalong-lalo na yung taong patuloy niyong babalahurain, pagbibintangan ninyo kung ano-ano.
Mag-isip po tayo, mga kapatid. Kaya sana, mga kapatid, hanggang dito na lang. Uh, nasabi ko lang po ito para ma-aware tayo sa mga ginagawa natin. Hindi tayo pwedeng magpadalos-dalos. Yes, tao lang tayo na nagkakamali. Pero nandito tayo sa social media, maraming nanonood sa atin na kailangan po respetuhin natin ang bawat isa para respetuhin ka rin po. Ano po? Di ko po sinasabing perfect ako. Di ko rin sinasabing hindi ako nagkakamali. Di ba ba? Dahil kung tayo po dito ay sasabihin laging tama tayo, di sana ay naging perfect tayo. Tao lang na nagkakamali. Di ba? Handa tayong magpatawad. Pero ang kapatawaran niyan, nandyan lang yan. Pero hindi natin po makakalimutan kung ano po ang ginawa niyo sa akin o sa ibang tao. Ito lang po mga kapatid, na eh, na-share ko lang po ang mga kaganapan po, ang mga experience ko po dito sa social media. Sana po ay ito ay maging uh, ma-aware kayo or mapulot ninyo po na sa, hindi, wag tayong padalos-dalos po. Kung tayo po ay galit o may sama man ng loob, kailangan po ay ano lang, relax lang tayo. Dahil pag nagkagawa tayo ng hindi na maganda sa kapwa natin, yan po ay pagsisisihan natin sa huli. At kung mayroon na rin po na uh, haharapin, ano po, ay talaga pong kailangan niyo po harapin sa katotohanan. Di ba? Sabi nga po, sabi nga po na ang Diyos nakakapagpatawad, tao pa kaya? Pero, ha, mga kapatid, kung nandyan na yan, hindi nyo na po masasabi. Huwag tayong magsisi sa huli. Di ba? Yun lang po, dahil minsan po dito sa social media ay kagal, kano yan. Ako po sa totoo lang, yung parang dadaling ka sa pasiga-siga, tatawanan ka, At pati pagkatao mo ay nasisira, ano? Nakakalungkot lang po talaga ang mga nangyayari dito sa social media, ano po, na wala naman tayong nakukuha, kundi pagalingan na magkaroon ka lang ng views, paniniwalaan, paniniwalain nyo yung mga tao na wala naman pong na ginaano, yung wala naman silang alam, kundi kung ano lang ang sinasabi nyo, yun lang ang pinaniniwalaan po ng ibang tao. Pero hindi po nila nakikita yung side ng ibang kalaban nila kung sino po ba ang nauna o sino pa ba ang nambabalahura. No? Kasi kung ano lang yung naririnig, yun lang ang pinaniniwalaan. Pero hindi nila alam, yung pinaniniwalaan nilang tao na yun, ay sila pala po yung gumagawa ng hindi tama. Di ba po? Yan lang po mga kapatid at uh, sana po ay mapulot natin yung tama. Panuuri natin yung magagandang uh, mga sinasabi dito sa, sa social media. Panuuri natin na ma-inspired tayo. Di ba? Gaya na ni Daddy Frankie na wala naman po siyang inangad, tumulong lang po sa mga kababayan natin na may hirap, lalong-lalo na po sa kababayan natin po na may mga sakit sa pag-iisip. Kaya suportahan po natin si Daddy Frankie at ito po sa atin si Roel of Malalag, si Rochelle Morales, na charity lang po talaga ang ginagawa niya. Maraming salamat po sa inyong lahat, mga nagmamahal kay Malou Delosantos at nagpaabot ng simpati kay Malou Delosantos na handa silang tumulong sa akin. Yan, malaking bagay din po yun yung naramdaman ko pong suporta nyo sa akin. Marami pong salamat talaga. We love you so much. Bye-bye. Paalam.